Kahulugan ng lychee sa panaginip. Ang lychee ay isang tropical na prutas na nagdudulot ng kagalakan at kaligayahan. Sa interpretasyon ng panaginip, ang pagkakita o pagkain ng lychee ay maaaring magpahiwatig ng kasaganahan, kasaganahan at magandang kapalaran. Ipinapahiwatig din ito na tinatamasa mo ang mga bunga ng iyong pagpapagal at ang iyong pagsusumikap ay nagbubunga. Ang panaginip ng lychee ay kumakatawan sa iyong pagnanais para sa isang bagay na matamis at kasiyasiya. Ito ay sumisimbolo sa iyong pananabik para sa pag-ibig, romansa at pagpapalagayang loob. Sa kabilang banda, kung nanaginip kang makakita ng mga puno ng lychee o mamitas ng lychee, ipinapakita nito na naghahanap ka ng mga bagong pagkakataon. Ang panaginip ng lychee ay maaari magkaroon ng iba't ibang interpretasyon. Narito ang ilang mahahalagang punto na dapat isaalang-alang. Una, ang abundance and prosperity. Sa maraming kultura, ang lychee ay sumisimbolo sa kasaganahan at magandang kapalaran. Ang panaginip na kumain o makakita ng mga lychee ay maaaring kumakatawan sa pinansyal na kasaganahan, tagumpay at kasaganahan. Pangalawa, ang sensuality at romance. Ang lychee ay nauugnay din sa sensuality at romance. Ang panaginip ng pagbabahagi ng mga lychee sa isang mahal sa buhay o isang taong gusto mo ay maaaring magpahiwatig ng isang malalim na koneksyon o pagpapalagayang loob sa pagitan mo. Pangatlo, ang kalusugan at kagalingan. Ang lychee ay nagpapalakas ng immune system. Ang panaginip na kumain ng lychee ay maaaring kumakatawan sa isang pagnanais para sa mas mahusay na kalusugan at kagalingan. Pang-apat, ang espiritual na kahalagahan. Sa kulturang Tsino, ang lychee ay magkapareho sa kabilang buhay at sa espiritual na kaharian. Kung nanaginip ka ng mga lychee, maaari itong kumatawan sa isang espiritual na paggising. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang puno ng lychee. Kung nanaginip ka ng isang puno ng lychee, sumisimbolo ito ng paglago at kasaganahan. Ang nakakita ng puno ng lychee sa iyong panaginip ay isang senyales na nasa tamang landas ka sa pagkamit ng iyong mga layunin. Ang puno ay kumakatawan sa iyong potensyal at ang bunga na tumutubo ay bunga ng iyong pagsusumikap. Ang panaginip na ito ay tanda ng patuloy na pagsusumikap. Sa kabilang banda, kung makakita ka ng lantang puno ng lychee, ito ay senyales na nakakaranas ka ng isang atraso sa iyong buhay. Ang panaginip na ito ay isang mensahe upang muling suriin ang iyong mga layunin at gumawa ng mga pagbabago kung kinakailangan upang makabalik sa landas.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang lychee cocktail. Kung nanaginip ka ng isang lychee cocktail, ito ay nagpapahiwatig na naghahanap ka ng kasiyahan. Ang panaginip na ito ay isang paalala na magpahinga mula sa iyong nakagawiang gawain. Nagpapakita rin ito ng pagnanais na makihalubilo sa ibang tao. Ang lychee cocktail ay nagpapahiwatig na ikaw ay naghahanap ng isang paraan upang magdagdag ng higit na kagalakan sa iyong buhay. Maaaring ikaw ay naiinip o hindi nasisiyahan sa iyong kasalukuyang sitwasyon at nais mong pagandahin ito. Ang panaginip na ito ay isang senyales na dapat mong subukan ang mga bagong bagay na matagal mo nang gustong gawin. Maikli lang ang buhay, kaya sulitin ito sa pamamagitan ng pagtangkilik sa maliliit na bagay na nagpapasaya sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng lychee. Kapag nakita mo ang iyong sarili na kumakain ng lychee sa isang panaginip, handa ka nang tuklasin ang mga bagong karanasan. Ipinapakita rin nito na ikaw ay adventurous at handang makipagsapalaran sa totoong buhay. Gayunpaman, ang panaginip tungkol sa pagbili ng lychee ay nagpapakita na kailangan mong tanggapin ang mga pagbabagong darating sa iyo. Maglaan ng ilang sandali upang pag-isipan ang iyong kasalukuyang sitwasyon at tukuyin kung ano ang gusto mo. Tandaan na ang tagumpay ay abot kamay mo kung mananatili kang nakatuon sa iyong mga layunin. Maniwala ka sa iyong sarili dahil narito ang Diyos upang gabayan ka patungo sa tamang landas. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng lychee. Kapag napanaginipan mong kumain ng lychee, ipinapahiwatig mo ang kasiyahan sa iyong buhay. Maaari rin itong mangahulugan na tinatamasa mo ang mga bunga ng iyong pagsusumikap. Ang panaginip na kumain ng lychee ay kumakatawan din sa iyong pagnanais na tamasahin ang mga simpleng kasiyahan sa buhay. Ito ay isang palatandaan na kailangan mong makisali sa mga aktibidad na nagdudulot sa iyo ng kagalakan. Ang panaginip na ito ay may dalang mensahe din na magpasalamat sa kung ano ang meron ka. Sa pangkalahatan, ang panaginip na kumain ng lychee ay isang simbolo na nagpapasigla sa espiritu at nagdudulot ng kaligayahan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magtanim ng lychee. Kapag napanaginipan mong magtanim ng lychee, maaaring handa ka na magsimula ng bagong proyekto o magtanim ng mga binhi ng tagumpay para sa iyong kinabukasan. Ano man ang interpretasyon, ang panaginip na ito'y kumakatawan sa isang may pag-asa na pananaw sa hinaharap. Ang pagtatanim ng lychee sa iyong panaginip ay nagpapahiwatig na ikaw ay naglalagay ng matibay na pundasyon para sa iyong kinabukasan.
Ginagawa mo ang mga kinakailangan na hakbang upang makamit ang iyong mga layunin. Ang panaginip na ito ay nagpapaalala sa iyo na ito ay mahalaga upang linangin ang iyong mga pangarap at mithiin tulad ng iyong pag-aalaga ng mga halaman. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mag-ani ng lychee. Kung nanaginip kang mag-ani ng lychee, senyales ito na nakamit mo ang iyong mga layunin at nasisiyahan ka sa mga resulta ng iyong pagsusumikap. Ang pag-aani ng lychee ay nangangahulugan ng kaligayahan sa iyong buhay. Nangangahulugan ito na nalampasan mo ang mga hamon at inaani mo ang mga bunga ng iyong paggawa. Higit pa rito, ang pag-aani ng mga lychee sa isang panaginip ay nagpapakita na mayroon kang isang optimistikong pananaw sa buhay at sa iyong hinaharap. Maaaring makaramdam ka ng kasiyahan at kasiyahan sa iyong naabot sa ngayon. Ang panaginip na ito ay nagsasabi sa iyo na patuloy na magtrabaho ng husto patungo sa iyong mga mithiin.